Andrea Brillantes, Lorin Gutierrez magpapasabog ng kaseksihan sa Coachella. Ang ilan sa performer sa dinadayong annual event na ito ay sina Lana Del Rey, Tyler, The Creator, at Doja Cat. Pero syempre, marami ring mga Pinoy na dumarayo sa music and arts event na ito. May celebrities din tayo na nagpupunta sa Coachella Valley Music and Arts Festival. Si Raymond Gutierrez nga ay palaging nagpupunta sa music and arts event na ito at wala siyang kasawa-sawa. Pero syempre, marami ring mga Pinoy na dumarayo sa music and arts event na ito. May celebrities din tayo na nagpupunta sa Coachella Valley Music and Arts Festival. Si Raymond Gutierrez nga ay palaging nagpupunta sa music and arts event na ito at wala siyang kasawa-sawa. Kwento nga niya sa akin, papunta na naman daw siya sa Coachella with some friends. At kwento ni Ruffa Gutierrez, ang panganay niyang anak na si Lorin Gutierrez, na nag-aaral sa Pepperdine University sa Malibu, California, ay pupunta rin sa music and arts event na iyon. At guess kung sino ang makakasama ni Lorin? Ang friend niyang si Andrea Brillantes. Tinanong nga namin ang isang taga-Star Magic na may hawak sa career ni Andrea at ikinwentong nagpaalam nga raw ang young actress na pupunta sa Amerika. Chika ng source namin, Wednesday umalis si Andrea pa Los Angeles, California at tonight daw muna sa lugar na yun ang kapamilya actress bago mag Coachella. Nako, parehong sexy sina Andrea, Lorin kaya tiyak na bongga ang mga outfit nila sa Coachella. For sure, magpapasabog sila ng kaseksihan sa Coachella. Sigurado rin na magbavlog sa lugar na iyon sina Andrea, Lorin kaya marami ang mag-aabang. Mister Kasagpa, subscribe for more.